Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hi, brother.
Hello!
Hello. Hello.
Uh, ikaw na lang te, kay si Jean mukhang tulog.
Hello.
Hello, naririnig kami dyan te?
Yeah. Hello.
Ah, go ahead te, go ahead.
Na- narinig niyo na ako?
Yes, naririnig ka din, naririnig. Very loud and clear.
Okay. Um, uh, saglit lang po yung ano ko, um, tungkol sa tatay ko. Ako na lang mag-share kasi yung nanay ko, uh, matanda na yun eh, natutulog na, maaga matulog. But eh, like three months ago yata yun eh, yung tatay ko na-slide doon sa ano, sa, sa bathroom. Tapos, eh, nabi, nab, nabiak na yung bones niya doon sa, yung ano, yung kalingkingan, ay, hindi, hindi kalingkingan, yung malaking, ano, yung toes niya. Tapos ngayon, nag-swelling. Tapos dinala nila doon sa doktor kasi yung tatay ko hindi na makatulog. Tapos ngayon, sabi ng doktor, ano daw, na-crack nga yung bones niya doon. Eh, hindi pa masiminto kasi nag-swelling. Tapos, eh, buma- umuwi sila sa bahay pero may medication. Eh, hanggang sa umabot sa puntos na ano, yung, yung buong, yung paa niya na mamaga, tapos nag, nag ano na siya, nag-turn to like dark black, like no, gray. Um, tapos yung nanay ko, hindi, hindi na niya alam kung anong gagawin. So kung ano-anong pinah-, tapos naalala niya yung ano, yung, yung holy oil na pinapadala ko na, ay, ano, galing yung kay Brother Wendell. Tapos nirefillan lang niya ng ano, yung holy oil doon. Hinahaplas-haplas niya.
Tapos, ano, ay, <laughs> before, so, sorry, <laughs> nagmamadali kasi. Um, tapos yung ano, nung mga time na yun na nag, nag-take siya ng medication, ganun pa rin, lumalala, lumalala. Tapos, um, hanggang sa umabot sa puntos na yung tatay ko, uh, parang nag-bedridden siya, yung nakahiga na lang for one week. Tapos, um, sabi ng nanay ko, parang ahas na, ano ba yun, nag-change ng skin, na hindi na ma- makatayo. Tapos, naalala ni nanay, tapos nung mga na, uh, gabing iyong sabi, gabing iyon, sabi ni tatay na ano daw, yung makati daw yung buong katawan niya. Um, ano, no, <laughs> so sorry. Tapos na, may may nagsabi daw na ano ay hindi na yan pwede ma ano ma, ma-surgery kasi matanda na yung tatay ko eh, ninety-three years old na, delikado na. So namin nagsabi. Tapos gan tapos sabi ng nanay ko, okay lang hanggang sa inano nila na mag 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 ano mag mag calm down yung yung swelling ng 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 paa ng tatay ko. Eh hanggang sa nag nag-gray siya, nag dark gray. Tapos nung mga time na yon, sabi ng tatay ko na ano, makati daw yung buong katawan niya. Hindi daw siya makatulog. Kaya hinaplasan ni nanay ng holy oil. Tapos nung ano, um, nag-ano sila, nag nag nag-prayer, tapos hinaplasan ng holy oil. Um, tapos nung nung gabing yon, nakatulog siya. Kinaumagahan, yung paa niya may lumabas na ano, um, worm ba yun? Mahaba.
Okay na ba yun, te?
Wati.
Oh.
Wati ba yun? Wati. Narinig niyo po ako?
Uod, uod.
Oo, wati. O, o, hindi, wati. Wati talaga. Mahaba na red color yung sa harap. Eh, inisprayhan ni nanay ng ano, baygon. Eh, yung wati, wati ba yun? I, I don't know what is in Tagalog. Um, ano pa rin, buhay pa rin. Eh, sabi ng nanay ko, sabi, sabi ng nanay ko, satanas ito. Kaya, inano ni nanay doon, nag-ano sila ng fire, tapos nilagay doon sa apoy. Eh, namatay. Tapos yung tatay ko, hindi na ano, yung parang, parang nang nagluno yung ano ba, nagluno yung, yung, yung ahas na hindi na makatayo. Ang ginawa ni nanay, nagdasal si nanay, hinaplasan ng ano, ulit, hinaplasan ulit ng, ng ano, holy oil. Alam mo ba, Mga nung time na yun, nakatulog talaga siya hanggang hinaplasan ng hinaplasan nanay, tapos nagdasal sila. Hanggang ngayon, hindi na, na ay, yung tatay ko, hindi na na surgery, hindi na na simento. Bumalik na sa normal. Kahapon nga, nakita ko, nagwalis-walis na sa labas, nagtawa siya. Parang ano talaga, yung bumalik na siya sa normal. Wala, wala na. Tapos yung nung time na yun na may wate, yung tatay, nung nanay ko, nag-ano ng pare na pinapasantalanahan. Tapos inaplasan ng hilaplasan ni nanay ng ano, ng holy oil. Bumalik, bu- back to normal yung tatay ko. Ngayon, malakas yung tatay ko, ninety-three years old. Tapos hindi siya na ano kasi sabi ng mga tao, hindi na yan pwede sa surgery kasi ano, matanda, ninety-three years old na. Eh wala eh, si nanay inano talaga yung ano, may, may fit yung tatay at saka nanay ko. Inano ng ano, ng holy oil. Ayun, wala na, okay na siya. Walang surgery, wala lahat. Kaya <laughs> happy, happy ako. <laughs> Grabe yung ano, holy oil. At saka yung dasal. Ay, grabe. Um, Brad Jando.
Yes, te.
Oo. Oh, yun na yun. Kasi ano, um, yun lang yun para yung sa tatay ko na share ko. Kasi magsisimba pa kami ng mga anak ko. At saka pasalamat ako kay Brother Wendell sa Holy, Holy Oil. Um, yan po. Yung ano, mga sacramental powerful talaga.
Oh. Okay. Thank you sa iyo.
Short, short lang po yung sa akin, brother.
Oh, okay, okay. So, thank you sa iyo sa ano mo, te? Sa iyong maganda na testimony. Then, ako naman dito is may tinitingnan ako comment dito. Thank you, te. Thank you.
Bye-bye. Thank you din. Bye-bye.
Okay. So, yan ang testimony ni Ate Rosaxi. So, may, may tanong dito kanina na, na, nadaanan ko eh. Ah, uh, ang sana ba yun? Hindi ko na makita.